Nagbigay ng sariling opinyon ang veteranong aktor na si John Arcilla kaugnay sa viral podcast kamakailan ni Dani Barretto. Ito ay tila buwelta niya sa kontrobersyal na sinabi ni Dani sa kanyang podcast patungkol sa usapin ng utang na loob sa mga magulang. Para kasi kay Dani Barretto, wala dapat utang na loob ang mga anak sa mga magulang dahil obligasyon nila na alagaan ang mga anak nila. Ang punto ni Dani, choice ng mga magulang na magkaanak at obligasyon ng mga magulang na alagaan ang mga anak. Kaya hindi sila naging magulang. At hindi din daw dapat gawing retirement fund ang mga anak at gawing parang ATM pagdating ng panahon. Pero taliwas naman ang paniniwala dito ng veteranong aktor na si John Arcilla. Para sa kanya, mali ang mga salitang obligasyon at utang na loob sa usapan ng magulang na atin daw pinanggalingan. All caps niyang sinabi na normal at natural duty ng isang anak na alagaan ang mga magulang nila pagtanda nila tulad na lamang ng pag-aaruga nila sa atin noon. Narito ang kanyang naging pahayag on parent-children relationship. This is not a rebuttal to anyone. This is just my take on parent-children relationship generally speaking. Utang na loob and obligasyon are wrong words pag ang usapan ay mga magulang na ating pinanggalingan. Hindi naman talaga utang na loob o obligasyon ang pagkupkop o pagtulong sa mga tumatandang magulang dahil ito ay normal at natural na duty ng mga anak, kasing natural at normal nung inaalagaan nila tayo nung maliit pa. Pinakain, dinamitan, iginapang at pinag-aral. Tama naman na responsibilidad yon ng mga magulang sa walang muwang na mga anak, kaya responsibilidad din ng bawat anak na alagaan at arugain ang mga magulang pag matatanda na, mahihina na at wala nang lakas at resources para magtrabaho at asikasuhin ang sarili. Katulad natin nung inalagaan at tinustusan pa nila nung sanggol tayo kasi hindi pa natin kayang alagaan at tustusan ang ating sarili hanggang sa makatapos ng pag-aaral. That is the normal cycle of life. Mahaba pa ang sinabi ni John Arcilla patungkol sa utang na loob, pero ito yung punto niya sa buong post. May mga agree dito, pero may mga disagree din naman tulad na lamang nung unang mag-viral yung kay Dani Barretto. Mainit na pinagdedebatihan ito ng mga netizen sa social media. Parehas umanong may point ang two sides of the coin. Totoong dapat tayong tumanaw ng utang na loob sa mga magulang natin, especially kung napalaki nila tayo ng maayos at naibigay ang mga pangangailangan natin sa buhay. Pero sa kabila ng anuman, hindi daw dapat maging treat ang mga anak at pinagmumukha nila ng obligasyon sa kanila. Ito ang kanyang naging komento. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. If you're a good parents and raise them well, your kids will take care of you without even asking them. How they treat you is a reflection of your parenting. Iba na kasi ekonomiya ngayon. Di gaya sa ibang bansa na kumikita ng higit sa sapat ang mga tao. They have insurance, retirement plans, and etc. Dito sa Pilipinas, maraming isang kahig, isang tuka. Naging normal na sa ibang tao ang walang savings, retirement funds. Ang taas ng bilihin pero ang sweldo di umuusad. Kaya maraming mga anak, younger gen na di kayang makapag-provide sa parents nila kasi di nga nila mabuhay sarili nila.